Maaga pa lamang ay narito na ako sa may gilid ng lawa dito sa Biñan. At uh, napakarami po nagtitinda dito ng isda na galing din dito po sa lawa. At kapansin-pansin po itong uh, babaeng ito na nag-iisa lamang na nagtitinda ng gulay. At atin nga pong lapitan. Good morning po. At uh, nandito po tayo ngayon sa Biñan. Dito po sa may isang lugar po dito sa bukid. At uh, kung napapansin po niyo si nanay, kainitan na ng araw, ay nagtitinda at nag-iisa lang siya doon. Ayun o, ayun, may bumili. Lapitan po natin. Uh, tingnan natin kung ano nga yung ginagawa ni nanay dito. Kung ano yung mga paninda niya. Ayan. Hello. Hello, Nay. Good morning.
Good morning po.
Oh. Kamusta po? Kainitan na ng araw.
Mabuti naman po. Ito nga, nagtsatsaga para maubos.
Ay, nagtitinda si nanay, oh.
Nakita ko may butas.
Ha?
May butas. Pag may puro talong,
Ano ba yung tinda ninyo? Puro talong lang? Hmm, ayan, puro talong lang yung tinda ni nanay.
puro torta na lang to, pang adobo.
Mm-mm. Mm. Kayo lang mag-isang titinda?
Yun po, ako na nga isa.
Mm.
Minsan, kasama ko yung Jennifer, yung isa, kapitbahay ko.
Mm. Kamusta po? Marami ng binta?
Yan, meron na rin.
Ha? Oo. Oh. Naparami na si nanay, oh. Ay, pwede na po ako makahingi ng talong kasi nakabinta na naman kayo, eh.
Wala namang problema.
Wow, ba?
Sarili ko naman tong talong eh.
Ang sarili pala ninyo yan.
Kaya binebenta ko siya tatlo singkwenta.
Ilan?
Tatlong tali, singkwenta.
Ah, tatlong tali, singkwenta. O, yan. Ang dami pa na, ya.
Dami pa nga. Ayan na lang naman.
Oo. Mm. Ay, kamusta po na ang buhay nyo dito?
Okay lang. Medyo mahirap kami ngayon. Gawa ng sobrang init. Hindi makapag ano ng mga pananim.
Mm. Oh. Ay, ito ang taniman ninyo.
Mm-hmm. Yan lang. Sa, sa likod yan. Magkatabi lang kami. May mga bakod lang kami. Talong po.
Ay, may, may bibili tayo.
Doon po. Kakaliwa kayo.
Dito. Tapos kanan, may kanto, may kanan. Ah, ayun, may nagtanong. Ah, anong oras na ngayon, oh? Mag-alas otso na.
Na, wala pa naman.
Papao.
Grabe naman po kayo. Mga alas otso uwi na po ako.
Hindi kasi mainit na agad yung araw, eh.
Ay, pinapayuhan ko rin siya. Nagtsatsaga pa para makabili.
Para mapaubos nyo.
Mabenta pa.
O, ayun si nanay, oh. At, uh,
Tsaga-tsaga lang.
Kasi marami yung nagtitinda dito, pero kayo yung uh, bugtangin na na dito kayo, nag-iisa kayo dito. Nay.
Oo. Dalawa kami, kaya lang siya, yung kasama ko lang Marites po.
Ano palang pangalan nyo, Nay? Marites
Camposano.
Kapusano? Hmm.
Sa asawa ko yung Camposano.
Opo, taga saan po mismo kayo?
Casiguran.
Siguran.
Sorsogon.
Ah, uh, dito na kayo naglalagi sa Biñan.
Hmm, tagal na kami dito. May forty years na kami dito.
Oh, kamusta naman po ang buhay niyo dito?
Ayos lang naman.
Hmm, mga anak po ninyo, may mga asawa na.
Oo, dalawa na lang ang walang asawa.
Uh, ilan ba ho anak niyo?
Walo.
Ah, walo. Oh, ito yung kinabuhay ninyo sa...
Nagdadagat ang asawa ko, saka nagtatanim kami ng talong.
Uh, ngayon po, nasa dagat po yung asawa niya.
Oo, oh, nandun pa.
Ah, doon sa may ano doon.
Oh, sa laot.
Oo. Hmm, sipag talaga nanay.
May edad na po asawa ko, si ano na yun, senior na, sixty-seven na yun.
Ay, kayo po.
So, fifty-eight na ako.
Hmm, ako magtitinda ng talong. Gusto niyo para mapaubos agad natin yan.
<laughs> Oh, bahala kayo.
Ha?
Gusto ko nga maubos.
Oh, magkano ba ho yan? Magkano ba ho lahat yan, ay?
Ewan ko, bibilangin natin kung ilang tali.
Oh, sige, bilangin niyo. Oo, bilangin ninyo para mapaubos na agad natin yung paninda ninyong talong. Para ang inaano ko sa inyo na, para makauwi na kayo, mainit na.
Mainit nga. Ayan, ilan na lang naman yan.
Oo. Yan oh, bili na po kayo ng talong.
Ayan.
Oh.
twenty, pag tatlo.
Parang magulang na na ito.
Hindi, ganyan po yan, native yan.
Ah, native. Ito daw, native po daw ito. Itong ganitong klaseng talong.
At Tagalog na talong po yan, hindi yung imported yan, maliliit lang siya.
Mm-mm. Mm.
Kaya ito mabili sa amin dahil kilala nila native kasi.
Ba, bibili rin ako. Magkano ba ho isang ganito?
Yan. twenty twenty ang tali niyan.
twenty ang isang tali.
Hindi, oh, binibigay ko yung fifty tatlo.
O, ay kung bibili po ako ng apat, magkano po yun?
O di, ano?
thirty.
Kuya naman, apat na tali.
Talaga si nanay, oh. Hindi makatawad.
Tatlo singkwenta na nga, may tawad na kayong, dapat sixty ang tatlo.
Oh. Ah, ganun ba?
Oh, ay fifty na lang, may tawad na po kayo.
Ngayon, pag bumili nga ako ng apat, magkano sa akin? Ibigay nyo.
Ititin, ititinda nyo.
Ah, pag, pag hindi, kuwari, yung, pag hindi, yung pang ano ko lang, pansarili ko lang.
Pang, o di, kung apat, eighty yun, ay seventy na lang, may tawad na kayo sampu.
O, ay pag ibibinta.
O di, ibibigay ko sa iyo ng ano, tatlo singkwenta rin, para may sampu din kayo kada bebenta nyo twenty twenty.
Nang? Oh, ay ibibinta ko lang naman ito, kinsi-kinsi lang naman.
Lugi naman kuya, alam nyo eh, ang mahirap magtanim, kadidilig.
Oh, ayan, uh, sabihan ko siya, Nay, Nay, gusto niyo talong?
Libre talong. <laughs>
Ayaw.
Wala po.
Nay, talong po.
Eh.
Ah, ayaw ng talong. Ayaw, Nay. Paano yan?
Ay, bahala siya, nagsawa na siguro sa talong.
Hindi tayo, hindi tayo, hindi tayo makakaubos nito. Tutulungan ko na po si nanay. Talong po kayo dyan, bili po kayo ng talong.
Wala nga, wala lang ang tao.
Paano tayo makakaubos nito, Nay? Ay, wala naman tao. Ayan, oh.
Madala nga.
Ayan, oh. Madalang nadaan kasi dito.
Pag ano, pag linggo, Sabado at linggo, maraming tao.
Pero madali lang ito para mapaubos natin, ay.
Pag
Hihinto ko yung mga motor na nadaan na yan.
pamimigay niyo, ubos.
Mm-hmm. Ayan, oh. Ilan po yan, ay? Magkano po lahat?
Sa ibibigay ko sa tatlo singkwenta para mayroon din, mayroon din ka o tindahan.
O, sige nga. O, para mapaubos na lang natin ay.
Hmm.
Ay, nan, mahal makauwi na kayo ng maaga. O, mainit na.
Okay.
Hmm.
Oh, two hundred. Tatlo singkwenta na nga lang. three hundred twenty.
three hundred twenty.
Oy, ang may hawak ka pa pala. Di, hindi.
<laughs> Ay, pre na ito. Pre na ito sa akin.
<laughs>
Hindi, hindi na. Magkano lahat?
three hundred forty. Hawak niyo pa pala isang talong.
three hundred forty. O, yan.
Oh, sa tatlo singkwenta na nga lang po yan eh.
Mm-mm.
fifty fifty. May tawad na kami dyan.
Mm. Ayan, may ano ba dito?
fifty.
Bakit may...
May sunog doon sa dulo.
Ayun nga, nakita ko, nasusunog yung damo.
Damo lang po yun. Nagkakagulo na sila. Oh, di ba?
Ayan.
Parang galit.
May dumaan pang bombero. Ang bilis, may sunog ata. Magkakarga sila ng tubig. Gusto nilang... Uh...
Ayun ang tubig sa...
Mm. Talong po, tay. Sige po.
Libre lang po, libre.
Ha? Libre po ito. Sige na, kuha na nyo na.
Libre po yan, libre.
Libre?
Namimigay po ako ng talong eh. O, yan, tatay.
Libre po siya ng talong. Oh,
Salamat.
Oo.
plastic niyo, kuya.
Ayan.
Siya po ang nililibre. Para daw maubos,
Ay, thank you.
Uh, para mapaubos ko na po siya.
tinutulungan ako.
Ay, oo. Salamat.
Ah.
Pinamimigay na lang. Ubos na, kada dumaan eh.
Ah.
Pamigay natin.
Uh, ah, pamigay ko na lang ka ako. Kasi mabilis maubos. Pagka nag, ano, wala eh. Wala nabili eh.
Ay, maganda kuya.
Ah, di ba?
<laughs>
Ah, sila tay. Tay, talong po tay.
Oh, libre lang tayo daw talong. Pinamimigay ni kuya.
Ayaw, ayaw talaga. Oo.
May ayaw. Pag matatanda na ayaw ng talong.
Talong po tay.
Libre lang po yan talong. Ayaw nyo pa libre talong.
Ayaw eh.
Kasi yung matatanda ayaw minsan ng talong.
Ayaw, ayaw talaga si nanay. Ha?
Yung mga bata pa.
Wala kasing okra eh. Gusto ko pa rin ng okra sana, nay.
Wala po. Naka ano na ang buwan ng okra nung kasagsagan ng Marso. Mabilis sa amin yung pati upo, patola.
Tapos na eh, pagka tapos nito, uwi na kayo.
Opo, uwi na.
Hmm. Please, maka-uwi na kayo ng maaga. Kumain na ho ba kayo?
Tapos na.
Kumain na kayo?
Bago man ako napunta dito, nag-almusal na.
Ah, bag.
Nagising ako alas singko, namitas kami.
Oo.
Tapos tinulungan ako ng asawa ko. Hinatid muna niya ako dito bago.
Eh, kala ko asawa niyo na doon, uh, nasa dagat.
Naalis yun, mga alas kwatro, madaling araw. Tapos tinulungan niya ako alas. Tinulungan niya muna ako mag ano.
Hmm.
Bago nadagat yun, tinulungan muna.
Hmm, ayan. Kaso walang uh, tumanggap ng talong, nay.
Wala nga eh.
Ngayon, kung papakyawin ko lahat yan, saan ko naman dadalhin yan?
Ayan.
Kaya ang gusto ko, ipamimigay natin para maubos.
Pamimigay, eh, pamigay natin pag may dumaan. Tutulungan kita. O, libre talong, ayaw nyo pa.
Oo.
Hindi na ako natutulog. Magdidilig pa ako ng halaman namin.
Oh.
O eh, bakit na rin nakaiwalay?
May bayad kaya ang lupa sa...
Ha? Ano po talong oh?
Libre! Ayaw niyo po, libre? Libre? Oo!
Oo, oh.
Hindi mo bibiro.
Oh, babalik yung libre eh.
Ano sabi mo, pag ano libre, ubos eh.
Talong po.
Libre, uh, libre talong niya. Ito, plastic niyo.
Salamat.
O, ito pa, yung plastic.
Para mapaubos na lang ni nanay kasi ano ko kay nanay eh.
Pinamimigay niyo po ni Kuya. O, ito yung plastic niyo na yun.
Para makauwi na siya. Okay po yan?
O, libre talong, o, libre niya eh.
<coughs> Isa ba? Isa pa. Hmm. Ayan. Oh, para maka maubos na nanay ko.
O, ayan, pinamimigay ni Kuya talong. Para maubos na. Tulungan ako nito.
Ah.
Mabilis lang bumigay talaga.
Mabilis ano?
Mabilis po.
Diba? Ah, si nanay talaga. Okay.
Pero pag Sabado at Linggo kami. Ah, alas otso, wala na kami dito. Kuya, talong!
Ayun, oh, nakapitas ng isa.
Dinaanan ko ano bati. Wala po. Baka bukas pumitas.
Talong po, Nay. Oh, para maka...
Libre lang naman yan. Binibigay niya.
Magkano ba ito?
Wala, binibigay lang ni Kuya.
trenta na po lang sa inyo yan. Murang-mura po yan.
Trenta, mahal mo.
Huh? Sige na, kuha na ninyo, Nay.
twenty lang po yan.
Uli.
<laughs> Dalawa trenta, ayun nyo.
Ay, oo.
Oh. Oh, bigyan niyo kay nanay.
Oo nga.
Oh, ayan ha. Oh, bayad.
<laughs> Ay,
Kanina pa yung Kuya. <laughs>
Hindi, okay na, Nay. Huwag na niyong bayaran.
Huwag niyo bayaran, pinamimigay niya.
Pinamimigay ko talaga, pinapaubos ko na para makauwi na si nanay.
Tinutulungan niya ako para maubos.
ah, gano'n?
Oo.
Ah, kuya, salamat.
Oh, ayan, di ba?
Dahil talong! Libreng talong! Oh, pinamimigay po to.
Nanay.
Para daw makauwi na ako.
Thank you.
Oh, sige po.
Nag-iisa naman ako.
Oo.
Kaya okay na.
Oh.
Oh, salamat po, Nay.
Salamat.
Pinamimigay ni...
<laughs> Ay, si nanay, oh. Tanong po, Nay.
Ay, walang okra dyan.
Ay.
Wala po.
Wala po eh. Yung po rin nahanap ko eh.
Puro talong lang.
Kaya pala ako nakapulot ng talong doon.
Oh, tayo, binibigay lang yung talong.
Po, ano po niya?
Magkano ang ganyan?
Wala po, binibigay niya.
Wala na po, pinamimigay ko na lang po kasi pinakyaw po kay nanay para makauwi na lang siya ng maaga.
Yeah.
Kasi mainit ng araw eh, no?
Oh.
Yeah, maraming salamat.
Talong!
Ay,
Opo, opo.
Maraming salamat.
libre talong ah. Libre, pinamimigay ni Kuya.
Ayan.
Thank you.
Ayaw mo?
Oo. Para makauwi na si nanay ng maaga, mainit, nainitan na daw siya eh. Tutulungan ko na ho siya, kaya lang kahit pinamimigay, kakaunti pa rin lang na, natanggap eh. Kasi madalang kasi yung nadaan na tao dito.
Madalang, madalang ang tao.
Ayan. Buti nga kayo, nakapayong na eh. Ako, nakasombrero lang.
Ayan o, napayungan ko.
Hindi naman niya ako pinapayungan.
Pinapayungan ko naman kayo eh.
Oh, ayan. <laughs> Ang tagal mauubos itong panindang talong ni nanay ah.
Ay, mamaya, konti na lang yan.
<laughs> Nay, pag naubos yan,
Mga tatlong tao na lang yan.
Mm.
Magpapasalamat ako sa inyo. At least makakauwi na kayo ng maaga.
So, paano, wala, wala akong bayad. Pamilya mo talong ko. Ano?
Talong!
Binibigay na binigay niya talong.
Ano, ano? Thank you, Brad.
Oh.
On. Oh, bigay
Talong!
Ay!
po, ito po.
Ang plastic natin.
Ayaw kasi mga paubos si nanay pagka bibintay. Sabi ko, pamigay na lang eh. Oh, di mo binadal para madaling maubos.
Salamat, Brad.
Talong, boss!
O, libre talong.
Anong, anong? Papasok na yun eh.
Oh.
Ito, libre na. Mamaya may ulam na, oh.
Ay, sama mo pa itong isa para maubos na.
Ayun.
Oh, di ba?
Salamat. Salamat.
Dahil talong, o.
Hmm, inulam na kayo.
Salamat, salamat, Brad.
Ayan sila.
Ayan o, talong, o. Yeah, o, libre, o. Halika, binigay ni kuya.
Talong?
Ni kuya.
Oh, para mapaubos na lang eh.
Papaabos na nito, eh. Tinutulungan ako.
Nanay, kasi kanina pa ito eh.
Oh.
Oh, kuha na yung dalawa oh.
Plastic mo na.
Thank you, boss. Thank you, boss.
Oo, yan. Para mapaubos na nanay.
Tulungan mo na, tulungan mo na kuya <laughs> kasi may payo.
Para mapaubos na ni nanay yan.
Yan.
Para makauwi na siya.
Ay, ano ba yan?
Yan.
Ayan.
Mukha nyo kasi, kasi, oh, si kuya eh.
Mukhang ayaw yata ibigay ah.
Saan ba kayo galing, kuya? Nag-jogging?
Diyan, dyan lang. Ah, jogging.
Oo. Ba't may ano doon? May usok doon?
Sunog, dam, damo lang yon, damo lang yun.
Sunog lang yung ano, yung damuhan lang.
Ah, damo lang.
Ah, kuya, thank you.
Mm, sige, salamat din. Ingat kayo.
God bless.
Ayan. Yun. Yung bata na yan.
<laughs>
Kanino anak yan?
Ewan ko, nagagala lang yan kuya.
Mm. Ilan na lang? Oh. Ayan, marami.
Kaunti na lang yan, toy. Baka gusto mong talong.
Talong. Talong gusto mo?
O, bibigay ni kuya.
Tina, oh.
Hindi ka, hindi ka nag-ano ng talong.
Ayaw mo, hindi ka nakain talong? Oh, hindi siya nakain ng talong.
Marami pa dyan, dadaan.
Ito, ito.
O, talong ah, libre.
Talong. Talong!
Ayan.
Lagay mo sa plastic.
Plastic. Ha? Yeah. Ang plastic natin.
Pinimigay ko na para makauwi na si ate. Mainit na eh. Oh.
Ayaw magbukas pa tong...
Oh.
Bibigay. Ito nga, oh.
Okay na pala. Oh, para ubos na.
Meron po.
Thank you, thank you, sir.
Kanina ikaw bata ka, binibigyan ka ni kuya, ayaw mo.
<laughs> Tapos babalik ka.
Wala po, mayroon, may-ari na.
Ito po na lang po ata daw.
Ay po.
Wala na ata ah.
Wala na.
Wala na.
Wala, wala na pala. No?
Ay, naubos na.
At ay, paano na lang?
Oo.
Sana.
Ay, ang dami pala eh.
Ito, salamat.
Thank you. Yeah, thank you, ah.
Hmm.
O yan, kuya, nakaubos na.
Ayun.
Ubus na?
Hmm.
Pinamigay ni kuya.
Ah, sige, ingat kayo.
Ayan.
Ayan, at least po na makakauwi na si ate. Ayan.
Wala, may butas kuya.
Ano?
Wala na.
Hmm.
Hindi natin abutan.
Okay na, Nay. O sige, pwede na kayong umuwi ngayon.
Ano po? O kuya, bayaran niyo po ako kasi wala po akong panghulog po kuya, kuya.
<laughs> Hindi na umabot si ate. Hmm.
Bait mo naman.
Ito po isa, oh. Bigyan ko na po na lang kayo.
Sige, salamat.
Ayan, isa, ate.
Ang bait naman, bait mo naman.
Thank you po. God bless.
Salamat po. Ayan, si ate.
Thank you.
Nagba-vlog po kayo?
Oo.
Ano pong pangalan niyo sa ano?
Binablog ako ni kuya.
Tito Herns T V.
Tito
Herns T V.
Eh,
Hens. Ah, thank you po.
Sige. Sige, ingat kayo.
salamat.
Papalo ko po kayo.
Sige. Ayan. Po si nanay. Please po yun, oh.
Hindi kayo kuya nakaabot ng talong.
Pauwi na si nanay. O paano, nay? Maraming salamat. Uwi na ako, ha?
Abay, hindi po, ibibigyan niyo po ako ng bayad sa talong.
Salamat po. Ha?
Baba- Babayaran niyo ako sa talong.
Hmm.
Wala na po, pinamigay na ni kuya.
Oh, sayang. Hindi tayo umabot.
Marami ba yon?
Pinamigay ko na po. O ito, nay. Tanggapin po ninyo.
Susuklian ko po kayo kuya.
Magkano ba yung sabi niyo kanina?
three forty.
O, three forty. Ayan.
Ano pa ba sukli niyo? One, two.
Magkano sukli ko?
Ay, wala akong barya kuya, hindi na umabot.
Ha? Anong di na umabot?
Hindi kulang oh. Wala kayong ano dyan, limandaan lang. Yung limandaan lang kuya, limandaan.
Ha? Sige na, sa inyo natin yan para makauwi na kayo ng maaga.
four fifty lang pala, four eighty lang benta ko.
Yan. Ha?
Salamat.
Oh, yan. Oh.
Salamat po kuya.
Oh, di ba makakauwi na kayo ng maaga, ate?
May panghulog ako.
Oh.
Salamat sa iyo.
Masaya ba kayo at uh, oh, yan.
Oh, siyempre masaya po ako. Naka tulong kayo sa akin kahit paano.
Mm.
Hmm.
Kasi nga sobrang init na kaya, di ba, mabilis mapaubos.
Oh, pag pinamimigay ko po kuya, ma mabilis talaga maubos.
Pagka, oh, di ba? Pero pagka magtawag-tawag pa kayo dito, matagal maubos 'yon. Okay, at least uh, makakauwi na kayo ng maaga.
Maraming salamat ba?
Ha? O, sige, ingat.
Salamat ba? Ikaw, mag-ingat ka rin.
Mm. At least po makakauwi na si nanay.
Kahit paano natulungan niyo ako na makauwi, makauwi, <laughs> makauwi na rin ako.
Ayan. Oo, ayan. Mm. Masaya ba kayo, Nay?
Masaya-masaya ako, naka, natulungan niyo ako eh.
Oh, di ba? Mm, yan ang ano ko lagi.
Nakatulong rin kayo, pinamigay natin si Talong.
Yan nga, yun ang hangad ko. Makatulong para pare-parehas makinabang. Di ba? Maliit man ang halaga, pero nakakatulong ka.
Ayan, kaya
O, paano ate? Salamat. Ha? Oh, ayan, at least po nakauwi na si ate ng maaga. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang suporta sa aking channel at ganun po rin sa Tres Marias at sa buong P B Team. At ingat po lagi tayo sa man po tayo naroon. God bless po sa inyo.